Yo mga par, magandang umaga sa inyong lahat. Ngayon ay nandito tayo ngayon sa apple farm. Mga par, kung natatandaan nyo mga pare ko, di ba nagbablog tayo dati nung ano sa apple na namumutput tayo nung maliliit pa. Ngayon ipapakita ko sa inyo, ang lalaki na nila mga par. Ayan, ngayon mga pare ko, ikita nyo, ang dami niya, no? Kadaming bunga ng mga apple na yan, no? Napakala, ano, ang lawak ng ano, apple farm na to. O, tingnan nyo mga par, oh, mga namumula na. Oh. Ayan, oh. Ang daming bunga. Bale, ang ginawa namin ngayon mga par ay naglagay kami ng foil yan, aluminum foil dito sa may ano, sa may baba niya. Oh, ayan, lahat yan nilagyan namin ng aluminum foil para pag reflect ng ano ng araw, pag tama sa aluminum foil, babounce siya doon sa ano, sa mansanas. Kasi yung mga nasa ilalim kasi hindi masyadong naaarawan. Kaya pag bounce niya ng foil sa ilalim, ang mangyayari, babalik siya doon sa mansanas sa ilalim. Kasi ang daming bunga dito sa ano eh, sa ilalim eh. O kaya lahat yan, nilagyan namin ng foil, oh, para pantay yung pamumula niya. Yung kasi ang way ng ano eh, pamumula ng mansanas eh, pagka naaarawan ng maganda. Oh. Ayan oh, ang dami. Kaya ang ginawa namin, ayan, nilagyan namin ng ano lahat yan, ng foil. Ang dami niya, lahat yan. Oh. Kita nyo. Dami, di ba? Nakakatuwa. <laughs> Sarap pitasin niya, no? Grabe, oh. Dami. Ayan, meron pa rito, oh. Ayan pa, oh. Kadami, ang luwang ng apple farm na to. Nakakatuwa. Oh. Kita nyo? <laughs> Ang dami. Oh, tignan nyo, oh, mga par. Oh. Ala, oh. Ang dami. <laughs> Ngayon lang ako nakakita ng ganito. Pagka yung ano, dati ang liliit pa niyan eh, di ba? O, di ba mga par, kung natatandaan nyo nung dating video natin last month yata yon, namumutput pa lang tayo nung mga ano, mga excess na bunga niya. Kasi nga hindi pwede yung ano eh, tabi-tabi eh. Tsaka ang liliit pa lang niya, oh, tapos kita nyo ngayon, oh, ang lalaki na niya. Kasi sabi ko nga sa inyo, kaya pinuputputan nyo para yung nutrients makuha lang ng isang bunga. O, kasi dito nga, ano dito eh, quality over quantity ang labanan. Kaya ang ganda. Ganito yung ginawa nilang ano, pag-aayos ng mga apple nila. Katuwa. O, ito ba mga pare ko, yo. Tingnan. Ayan. Bali ito, ayan, kita nyo, oh. May kumakalembang yung mga ano, may mga bell yan sa taas. Oh, may mga bell. Ayun, oh. Yan. Kasi ano yan mga pare ko, pambugaw yan ng mga ibon. Yan, pambugaw yon. Kaya pagka nagbell yon, liparan yung mga ibon. Oh, ang katuwa, ang dami talaga. <laughs> Kaso sarap nito, parang ano eh, kung pwede lang pitasin agad eh, kaso hindi pa nga, at hindi pa naman talaga siya ganun kapula eh. Oh. Ang dami, nakakatuwa. Oh.
Oh, di ba? Galing. Ang dami niya. Hindi ako makapaniwala na ganito pala to pagka yung naglakihan na. Kasi dati ang liliit pa niya ni kala mo parang baliwala lang na parang ang liliit lang na ano, na parang hindi tutuloy <laughs> yung bunga o ano. Ay kita nyo naman ngayon, oh. Grabe, ang lalaki. Oh. So yung gano'n mga pare ko, yung ginawa namin. Bali, lilipat pa nga kami ng lugar kasi maraming apple farm tong amo namin. Lilipat pa kami doon sa kabila, tapos lalagyan pa rin namin ng ano, ng foil yung ano, yung baba. Kaya yung mga par, update ko na lang kayo mamaya mga pare ko.